Hello guys, welcome to my channel. Itong guest kong ito palaging gusto siya mauuna. Ang ginawa ko, binigyan ko na siya ng apat na towel sa side at apat na towel sa taas. Para bukas ng umaga hindi niya kukulitin sa towel ha. Umayos siya. Sa hapon ko siya lilinisin kasi marami akong check out bukas. Diba? Ang taray ng housekeeper. <laughs> Charot. Hindi ganun lang kasi may excess towels ako. Para hindi ako kinukulit sa umaga. Kasi sa umaga, arrival ang tinitira ko. Please click like, subscribe, click the notification bell para patuloy niyo masubaybayan ang totoo naming buhay bilang mga hotel workers dito sa Israel. Panoorin niyo po.
Ayan po, apat sa taas ng shower area, apat na sa may likuran ng C R.
Diba?
Kasi nag, ano, baliwalo.
Diba? Thank you for watching.
Para sa umaga, meron siyang magagamit.
Pawis na pawis ang peg.
Tapos yan, para sa floor.
Magpapalit ako ng bedding sheet.
Yan. Pati yung basurahan, plastic na black ang ginamit ko.